Rhenz Abando pang all-star ang galawan sa play na ito, turned around, konting step back na may fadeaway. Kaya naman kamay na lang ang inabot ng defender dito kay Lakay, foul ang tinawag ng referee. Anyang Jungkwanjang laban sa Seoul Samsung Thunders ang naglaro sa game na ito at akala ng Thunders makakalayo na sila, pero biglang bawi naman ang Anyang, nagkabaliktaran pa nga ang takbo ng laro. Umpisa na natin ang laro at kasama sa starting five itong si Rhenz Abando para sa team ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters. Makakalaban nila ang malazayon na tangke ng Seoul Samsung Thunders. Jump ball tayo, nakuha ng Samsung ang bola at malaki rin talaga ang kanilang import na si Coffee na kung saan twenty-one points at fourteen rebounds ang nagawa ng halimaw na ito sa larong ito. Unang setup ng Samsung sa kanilang opensa, tira sa mid-range, pasok yan, unang puntos napunta sa kalaban ni na Abando. Bumawi naman si Rhenz Abando sa play na ito, ibinigay ang bola kay Abando, umatake sa loob ng paint, atensyon ng mga defenders na kay Abando na biglang pasa naman sa isa niyang kakampi, pasok yan para sa Anyang, all two ang score natin, assist mula kay Lakay. Nasundan ang play na iyon ng good defense ni Rhenz pero tangke ng Samsung ang nakakuha ng offensive rebound at nagwagi pa nga ang kanyang putback na may kasama pang foul. Gustong bumawi naman ni Monroe, dribble papalapit sa basket, mintis ang tira pero merong foul na tinawag ang referee, free throws para sa Anyang. Good defense na naman para kay Abando, mintis ang tira ng Samsung sa pagkakataong ito. Kay Monroe naman ang rebound, nasundan pa ng Abando offense, sinukat ang depensa ng Samsung, drive sa left side, tumira ng jumper, may foul na humabol, free throws para dito kay Rhenz Abando. Sa replay nga, merong contact sa kamay ni Abando at iba talaga ang jumper ni Abando, mataas kaya naman minsan hirap rin itong habulin at abutin. Unang free throw, pasok para kay Rhenz, ikalawa pasok na naman, six four ang score natin, eight minutes oras natin sa first quarter. Maganda-ganda pa ang umpisa ng Anyang pero mamaya bigla silang iiwan ng Samsung. Nagsimula na ngang magmintis ang tira ng Anyang sa first quarter, libreng-libre ang tres, hindi pumasok, out of bounds ng Anyang, bola napunta sa Samsung. High-low play naman para sa Samsung, nakita ng isang player ng Samsung ang tangke nila sa loob ng paint, pinasa, maganda ang pagkakasalo, easy basket na gawa niya laban sa mga players ng Anyang. Tangke na naman, umaatake sa basket, double team na ang Anyang dito pero merong maagang foul, mahirap talagang pigilan ng import ng Samsung, lalong lalo na kapag sobrang lapit na nito sa basket. Hindi nagkaintindihan ng Anyang players, turnover. Nagsisimula na silang matambakan sa first quarter, pasok ang layup ng Samsung. Napa-time out dito ang Anyang, fans ng Samsung, maagang selebrasyon, ini-enjoy nila ang kanilang kalamangan. Sumunod na play, atake na naman ng Samsung, may foul na tinawag, free throw para sa kanila. Bumawi ang Anyang, maganda ang fade away at bitaw ng bola, eighteen twelve score natin sa mga oras na ito ng laro. Ang isa pang import ng Samsung na malatangke rin ang katawan, umaatake na naman sa loob ng paint, may foul na tinawag, free throws para sa kanya. Next play natin, ang import talaga ng Samsung ang kanilang inaasahan at siya ulit ang gumagawa dito. Anyang napag-iiwanan sa mga oras na ito ng laro, score natin twenty twelve sa first quarter, two minutes oras na natitira. Talagang kayod kalabaw ang mga imports ng Samsung, binigay na naman sa kanila ang bola, merong foul na naman na tinawag ang referee. Last play ng unang quarter, opensa ng Anyang pumasok, napababa nila ang lamang seven points na lamang.
Simula ng second quarter, umaatake na naman ang Samsung, counted foul pa nga ang nagawa sa play na ito. Anyang gustong bumawi, mintis ang kanilang tres, rebound na punta sa Samsung. Hindi nagustuhan ng coach ng Anyang ang tinatakbo ng kanyang team sa mga oras na ito, pero mamaya ay biglang iinit ang shooting ng kanyang mga players at magsisimula namang magmintis ang tira ng Samsung. Heto na nga at nagmimintis na ang mga tira ng Samsung at nagsisimula ng mabaliktad ang tinatakbo ng laro. Sunod-sunod na walang pumasok sa kanilang mga tira at ang Anyang naman ay naipapasok na nila ang kanilang mga attempt. At sa play na ito, mintis na naman ang Samsung, layup para sa Anyang. Nasundan pa ito ng Abando play na kung saan two hundred ang kanyang nagawan at kung mapapansin natin ang score ay dito na nga nagsimulang makalamang ang team ng Anyang. Parehong play pa rin para sa Seoul Samsung Thunders. Import ang gumagawa, binigay ang bola dahil nagmimintis na nga ang kanilang perimeter at three-point shooting. Pero double team, triple team o iniipit na ng Anyang ang import ng Samsung sa loob ng paint. Pero malakas rin talaga itong si Tangke, gumagawa pa rin ng puntos laban sa mga players ng Anyang. Monroe naman bumawi, pasok ang kanyang layup, yun nga lang ay nabigyan ito ng konti at natumba. Naging maganda na ang shooting ng Anyang, lalong lalo na sa three-point area at nagustuhan naman nila ate ang ginawa ng Anyang sa game na ito. Natambakan sa una pero nagkabaliktaran sa huli. Nagpatuloy ang laro, hindi pa rin sumusuko ang import ng Samsung, tuloy pa rin sa pag-score sa loob ng paint. Abando play naman ang sumunod at sa opensa naman ngayon, baliwala ang dalawang defenders ng Samsung, umatake sa loob ng paint, pasok ang kanyang tira. Next Abando play, maganda na sana ang depensa kaso merong foul ayon sa referee. Kahit na may kalakihan ang kalamangan ng Anyang ay itong si Abando naman patuloy pa rin sa paglaban at hindi basta-basta bumibigay kahit sa mga maliliit na mga plays kagaya nito. Abando good defense na naman, mintis ang opensa ng Samsung, rebound na punta sa Anyang. Next play natin, agawan sa rebound kay Abando na punta ang bola, pinasa, naghahanap ng magandang opensa ang Anyang, foul binigay ng Samsung sa play na ito. Hindi pa rin bumibigay, sumusuko ang import ng Samsung, umi-score pa rin at hirap rin si Monroe laban sa halimaw na ito. Ito ang play ni Abando, nag-ala Kyrie Irving, drive papalapit sa basket, turn around, sabay fade away, hindi nakasabay ang kanyang defender kaya naman kamay na lang ang inabot niya kay Abando. Pasok ang free throw nila kay lumulobo pa ang lamang ng Anyang at hindi na nga nakahabol ang Samsung sa larong ito. Final score natin eighty-four seventy-five, panalo sina Rhenz Abando at ang Anyang sa game na ito.